Alam ninyo ba? Hindi lang para sa mga hari at reyna ang mga diyamante. Alamin natin kung paano sila nabubuo. Noong unang panahon, sa ilalim ng lupa may mga carbon atoms na sobrang napi-pressure. Isipin ninyo na dinadaganan kayo ng isang toneladang ladrilyo. Ganyan ang nangyari sa mga carbon atoms na ito. Sa loob ng milyon-milyong taon, dahil sa sobrang init at pressure, nagsimulang magdikit-dikit ang mga atoms na ito. Bumuo sila ng matibay na kristal na tinatawag nating diyamante. Pero paano sila nakakarating sa ibabaw ng lupa? Dahil sa mga pagputok ng bulkan. Itinutulak ng bulkan ang mga diyamante mula sa ilalim ng lupa. Kaya sa susunod na makakita kayo ng kumikinang na diyamante, tandaan ninyo, ito ay parte ng kasaysayan ng mundo, gawa sa matinding init at pressure, at dinala sa atin ng pagputok ng bulkan. At yan ang maikling kwento kung paano nabubuo ang mga diyamante. Ang galing, di ba? Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang mga nakakatuwang kaalaman.